Hapon, alas 4 na. Dito ako sa 7-Eleven. Eh, 7-Eleven. Family Mart. Sa Family Mart ako nagtambay. May kinuha ako sa Shopee. Ang Shopee dyan lang sa likod. Sa likod lang ng Family Mart. Ayan, may kinuha ako. Tapos, tambay muna ako dito kasi mainit. Ang init sa labas. Mainit, sobrang init. Parang sinisilaban mo ka pag lumabas ka. Ano nga, di ba? Yung nag-viral sa Hong Kong, yung Banyo Queen. <laughs> Panood niyo ba yun? Posible kung hindi, viral na viral sa Facebook yung Banyo Queen. O, di ba? Mahirap manghusga kasi wala eh. Life niya yun eh. Gusto niya yan eh. Gusto niya yun. Kasi kung hindi niya gusto yun, hindi niya gawin, di ba? Naging masaya siya doon, nag-enjoy siya doon. So, mahirap natin husgahan ang tao. Kaya, mabuti na nga lang, oh, wala ba siyang asawa? Para kasi ang naano sa interview is dalawang anak, pero walang nabanggit na asawa. So anyway, may kanya-kanya tayong buhay. At yung nag-ano-ano siya, para namang hindi, walang nangyari. Siguro kwentuhan ra to. <laughs> Mura mag walang nangyari. Pero kahit pa man ng ganun lang, parang pangit din talaga tingnan yun, di ba? Pangit tingnan. Yun nga, sabi ng iba, nasisira na naman ang pangalan ng mga Pilipina. So anyway, ganun talaga ang life. At sa kanya naman is sumikat na siya, di ba? Viral na siya. Hindi siya mahihirapang gano'n sa social media kung paano siya mag-viral. Kasi viral siya, viral na viral na siya. Samantalang ako, hirap na hirap ako. Paano kaya ako magpa-viral? <laughs> Diba? Mahirap. Pero wala eh. Ganun talaga ang buhay. Mayroong masaya, mayroong malungkot. <laughs> Noong ginawa niya yun, masaya siya. Nung nag-viral na siya, malungkot na siya. Kasi nakita ko umiyak-iyak siya sa interview. Bakit kasi nagpa-interview pa, diba? Para naman kasi hindi klaro yung mukha niya doon sa video. Parang hindi klaro ang mukha niya eh. Kung hindi siya nagpa-interview, parang hindi naman makilala na siya yun.
Or doon ba in-upload sa account niya? Hindi ko kasi alam, hindi ko ano kung sa account niya in-upload or sino nag-upload, di ba? So, ang lesson nun, kung hindi siya ang nag-video, kung ang kasamahan niya ang nag-video, ang lesson doon is huwag magtiwala. Huwag magtiwala sa kasama, lalo na pag hindi mo masyado talagang kaibigan, yung hindi kayo close. Diba, meron naman kasi kaibigan na, oo, kaibigan kita, pero iba talaga yung kaibigan na pinagkakatiwalaan mo sa lahat ng sekreto mo, sa lahat-lahat, yun ang pinakakaibigan. Pero yung kaibigan na magkita lang kayo, oy, ganun ang kaibigan. Diba? So, lesson learned na talaga yung na huwag magtiwala, huwag magtiwala, lalo na sa mga ganyang mga gawain na, diba? Nakakahiya. O, ngayon nahihiya siya, nagsusuri siya sa mga anak niya. Siyempre, masasaktan ang anak. Unang-una talaga doon maapektuhan ay ang anak, mga anak. Kasi siyempre, bubulihin yun ng mga kaibigan, kakilala, o, di ba? So, apektuhan talaga ang anak dahil sa bully. Alam mo naman sa Pilipinas, konting ano pa lang, eh, binubuli na, di ba? So, yun, pumunta tayo sa abroad para magtrabaho, tapos ganun ang mangyayari, di ba? Dahil lang sa happy-happy, ganun naman talaga ang mga Pilipino, mahilig tayo sa happy-happy. Kaya, yan, ingat, ingat, ingat lang. Di naman sinasabing huwag tayo mag-happy-happy kasi yan lang ang kaligayahan natin dito eh, sa abroad. Kailangan na natin ng enjoyment, o, di ba? So, yan lang ang ano ko sa Banyo Queen. <laughs> Thank you for watching. Bye-bye.